Hello guys, kumusta na kayo? Balikan lang natin ang nangyaring pagputok ng Pinatubo year nineteen ninety-one. Sa mga hindi pa nakakaalam, yung mga bago lang pinanganak, nung di pa pinanganak ng nineteen ninety-one, ayan po ang napakagandang view ng Zambales nung araw na hindi pa pumuputok ang Pinatubo. Berdeng berde. Wow, napakaganda. Likas na yaman. Napakaganda. Nakikita nyo naman yan guys. At balikan lang natin ang mga pangyayari nung nangyari noong panahon bago pumutok ang Pinatubo hanggang sa ito'y pumutok. Ang mga naging magandang biyaya ng Pinatubo kahit ito'y nakasalanta sa ating mamamayan. Ayan, tsura niya oh. Yung nakikita nyo dyan sa taas. Ayan. Yung, no, ayan yung abo na yan. Ayan yung niluwa ng bulkan nung araw.
Hmm?
Ayan na guys, oh, ang mga buhangin na galing ng bulkan.
Walang buhangin, no? Buhangin na Pinatubo.
Napakarami niyan.
Hmm? Linis.
Kita nyo, ang linis.
Galing sa bulkan ng Pinatubo. Puro buhangin yan, no? Kapal ng buhangin. Pero sa patag wala na mga ganong buhangin. Di sa bundok marami. Hindi naagusan eh. Ah, kapal oh. Puting-puti pa oh. Oh. Puting-puti. Oh. Linis. Salandrahin lang yan. Parang palitada na. Oo, kapal ng buhangin na yan oh. Oh. Yung unang putok na ng Pinatubo, ano yan eh, na nasa one feet ang kapal ng buhangin. Yan, ito nasa ano lang to, sa eight na lang, nabawasan na siya. Oh, ang sako nakuha oh. Diyan dito guys, oh, may buhangin po. Oh. Lahat yung ilalim niya, puro buhangin yan. Natabunan lang ng ano, ng mga down-down sa mga baging.
Yan guys, kahit natatakpan pa ng mga damo yan o basura, yung ilalim yan, puro buhangin pa yan. Sa part po ng bundok yan, sa taas. Pero sa mga parteng patag, wala, wala na ganong buhangin kasi inanod na yan ng baha sa mga ilog, papunta ng dagat. Pero sa bundok po, marami pang buhangin. Ang kapal pa ng buhangin. Pwede ka pa makagawa ng hollow block at makabuo pa ng isang bahay na konkreto.
Ay, masukal na rito ah.
Mag masipag ka lang mag-ipon, makakarami pa.
Welcome to the jungle na to ah.
Papalahin mo lang yan. Pag medyo may dumi, salandrahin lang.
Ayuda.
Kita nyo guys ang biyaya. Napakaraming buhangin na yan. Sinasako para hindi ano rin ang baha. Pwede mag-ano ng hollow block, pwede gawa ng bahay. Ayan, dami. Nakasako lang.
Ayuda oh.
Tiyagaan lang.
N F A rice.
Biruin mo, isipin mo, galing binuwa ng bulkan yan. Kailangan natin din namang mapakinabangan. Gawin natin hollow block, panggawa ng bahay.
Galing kay Hey Pops.
Matibay din naman. Wow, karami oh. Karaming buhangin. Biyaya, galing sa bulkang Pinatubo. Yan guys ang tinatawag na pinagpala. Pinagpala ng buhangin. Hehe. At eto na guys. Gawa tayo ng sample. Gumawa na ng hollow block. Yan, gumawa na ng hollow block yung iba. Marami na kinabang niyan. Part ng Zambales, Tarlac, Pampanga, Bataan. Yan, ginawa ng mga hollow block. Napakinabangan siya guys. Tingnan mo guys. See? Tingnan mo raw, tingnan mo. Wow. Dandan lang. Kahit ano yan, buhangin Pinatubo lang yan. Talagang, wow, galing. Mula sa Bulkan Pinatubo. Andyan guys, nasa inyo na kung gaano nyo titibayan ang, ang ano niya, ayan, sukat.
Ayos.
Nakasulat dyan. Depende na sa inyo kung ilang piraso nyo pa lalabasin sa isang supot para maging matibay ang gawa nyo hollow block. Okay, sige nga, banat pa. Yan. Ayan ang mga sukat. Depende na sa gagawa kung gaano katibay ang gusto nyong gagawin hollow block. Kahit sa ngayon, may mga buhangin pa rin natitira dyan sa bundok eh. Basta yung mga bundok na hindi pa nabubungkal, hindi nagagalaw, makapal pa ang buhangin dyan hanggang ngayon. Kaya hanggat kung meron pa natitira, kaya ilang taon na rin ang nakalipas mula nung pumutok ang bulkan, meron pa rin natitira kahit papaano. Gamitin natin siya, pakinabangan natin. You know guys. Yan. Ayan guys, nakakarami na oh. Dami na oh, nakasalansan. Ayan naman ang itsura nung pagputok ng bulkan, yung itsura ng paligid. Yung mga nasalanta. Grabe guys, tingnan nyo. Sa kapatagan, grabe. Puro abo at buhangin yan. Ilang years, ayan ang aktu- aktual na larawan.
Ayan na nga oh, yung hollow block ng mga gawa saka mga buhangin. Ayan, ginagamit na panggawa ng konkretong bahay. See, dalawang palapag pa. Depende na lang naman yan sa gumagawa kung gaano niya katibay, gaano niya katibay gagamitin at yung mga timpla ng semento. Konkreto yan guys, tingnan nyo. See? Biyaya ng Bulkang Pinatubo. Pangputing sa mga ginagawa. Pwede yan pambuhos, basal, ayan, pang-flooring.
Paano masabi? Paano masabi?
Marami, marami siyang paggagamitan. Ayan, no? Pang-asintada. Ayan, no? Mga poste. See? Kaya nga guys, sinasabi ko, yung pagputok ng Pinatubo, marami, marami nakakinabang ng mga kababayan natin. Paggawa ng bahay, mga paayos ng kalsada, yung iba, marami, marami pampalitada. Ang marami pa sana tayo pag-usapan yung mga nag-experience natin kasi marami din naman nagbuwis ng buhay ng araw na yan. Pero guys, hanggang dyan lang tayo. Kung meron pa kayong karagdagan gusto malaman sa pagputok ng Pinatubo, search na lang po, Google nyo. Parang talagang kabuuang history makikita nyo. Ayan lang po sa akin ay buod lamang ng kwento ng Mount Pinatubo at ang mga bagay na napakinabangan natin. Mabuhay, lalong-lalo sa mga umabot sa history ng Pinatubo na ngayon ay iba'y matatanda na at yung iba'y sa mga kabataan na ngayon ay history na lamang at kwento-kwento na lang ang narinig nila sa kanilang mga lolo't lola. Bye-bye, maraming salamat.